Ang episode na ito ay para sa mga adult lamang. Alam niyo ba na ang sinaunang Egypt ay hindi lang tungkol sa mga pyramid at paraon? Sa likod ng kanilang engrandeng sibilisasyon ay may masalimuot na mundo ng pag-ibig, erotismo at sensualidad. Tara, tuklasin natin ang kanilang pananaw sa katawan at relasyon na maaaring magulat kayo. Sa sining ng Egypt, hindi lang relihiyon at politika ang makikita. Bahagi rin ng kanilang kultura ang pagpapakita ng pagmamahalan at pagnanasa. Ang kanilang mga pagpipinta sa dingding ng mga libingan at templo ay madalas nagpapakita ng magkasintahan o mag-asawang yakap-yakap na sumisimbolo sa kanilang paniniwala na ang pag-ibig ay nagpapatuloy kahit sa kabilang buhay. Ang lotus flower, halimbawa, ay hindi lang palamuti. Isa itong simbolo ng fertility at sexual awakening. Ang imahe ng isang lalaking inaalay ang lotus sa isang babae ay senyales ng panliligaw o pagpaparis na madalas makita sa kanilang sining. Pero hindi lang ito makikita sa malalaking templo. Sa Deir el Medina, isang sinaunang bayan ng mga manggagawa, sa libingan ng mga paraon, natuklasan ang mga erotic drawings at inscriptions na naglalarawan ng sensual na eksena. Ang ilan sa mga ito ay itinuturing na pinakamaagang halimbawa ng erotic art sa kasaysayan. Bukod sa visual art, may mga natagpuang love poems na isinulat sa papyrus. Halimbawa, ang isang tula ay nagsasabing, "Ang iyong halik ay mas matamis kaysa sa honey at ang iyong yakap ay nagbibigay sa akin ng init tulad ng araw." Patunay ito na noon pa man, mahalaga na ang romantikong damdamin at pisikal na koneksyon. At kung iniisip ninyo na mahigpit o konserbatibo ang kanilang pananaw, nagkakamali kayo. Sa katunayan, ang kanilang mga diyos tulad ni Hathor, diyosa ng pag-ibig at fertility, at si Min, diyos ng pagkamayabong, ay sumasalamin sa kahalagahan ng erotismo hindi lang sa buhay, kundi pati na rin sa relihiyon. Kaya sa susunod na maririnig ninyo ang tungkol sa sinaunang Egypt, tandaan na hindi lang sila mga tagapagtayo ng piramide, kundi may malalim din silang pag-unawa sa kaligayahan ng katawan at kaluluwa. Gusto niyo pa bang matuto ng mga kakaibang sikreto ng sinaunang panahon? I-follow ang page na ito at abangan ang susunod na episode ng Historico Techie.